Sekarang kami di sini, di kebun. Kita mau tarik itu Pokson yang terjun di anu, di parit. Tong, ano ang nangyari, Tong? Naku po. Walang driver. Buti na lang dito sila nahulog. Eh, kung doon sila sa unahan, sigurado. Naku po. So ngayon, hihilain na lang natin, no? Ya, Bang Dodong, dia anu bah, dia terjun bah ini. Dia terjun ke bawah. Jadi sudah dia terjun, nah, kita mau tarik naik lah. Nasib muatannya tidak banyak. Buti konti lang yung karga. Kung puno yan, sigurado. Anong gawin natin? Paano to? May tali ba kayong dala? Ah, ya kah? <laughs> Ah, ganon. Nako. Sus. Sige, talian nyo lang. Tarik saja itu, ano, Abdul. Anu dia, ikat. Kau punya tali itu buruk itu. Parang yung tali nyo yan, parang ano, bulok na. Paano na yan? Maputol lang siguro yung paghila natin. Apalagi, tumbang, kita tumbang lah itu pokok pondan juga itu pokok pondan. Jadi kita tumbang. Ah, oke. I-try lang natin. Oke, testingan natin. Hila, no? Ay, dito tayo sa baba, sa baba. Di pwede dito. Putol yan. Nako. Putol talaga. Umuusok na. Nah, tidak boleh bah. Memang tidak boleh itu. Matilah. Sige, tumbahin na natin yung puno. Wala naman pakinabang yan. Ano naman yan, di yan magbunga. Eh, kung sa Tagalog pa, bakla na yung puno na yan, no? So ngayon, mga ano, mga kapilingon, mga kabakit, no? Eh, ano na lang, gawa na tayo ng daanan. Gawa tayo ng daanan para mahila natin yung traktor sa baba. So ngayon yung traktor, nakabaon doon sa puno ng palm oil. Ngayon dito tayo magawa ng mga daanan. Ya bah, tunggu sekejap, pelan-pelan. Macam mana bah kamu ini? Kenapa kamu dah cok batu? Dapat nilagyan nila ng ano, ng cok yung gulong para di maganito. Kasi nagkarga sila ng mga palm oil. Yun pala yung handbrake, hindi na masyado malakas. Eh, yun. Umaatras yan na walang driver.
Samel! Oh, Samel! Eh, jauh-jauh lah kamu di situ, nanti kamu kena. Buti na lang dito sila na ano, nahulog, no, sa ano. O sa unahan sigurado, kasi yung sa unahan sobrang tirik talaga. Busy kayo sa pagba-vlog, ah. Mamaya na kayo mag-vlog. Naku po. <laughs> Yalah, tumbang saja itu pokok. Nda ada jalan lain tu, nda ada tali. Kamu balik pigi rumah jauh lagi tu. Bincang-bincang dulu lah kamu situ, malas saya. Okey, gawaan ko na lang ng daanan. Wala nang ibang choice natin, no? So ngayon, linisan muna natin. Dito tayo sa baba magawa ng daan para hindi naman sira yung tractor. Nabaon na yung ulo niya sa puno ng ano, palm oil. Ayan. Hinila na yung ano, palm oil. Tingnan mo, wala namang bunga yan, wala pakinabang, kaya itumba na lang, no? Kaysa umuwi pa doon sa camp, sa barracks. Nako, ang layo. Yan mga diskarte, wala namang pakinabang yan. Yung tali, naputol na yung tali. <laughs> Sayangnya itu pokok kamu tolak, tapi nasib tiada buah itu anu pokok. Oi, ano yan? Daga yan, ah. Tikus kah itu, Kaling? Tikus. Kasi lepas lah bah itu, kasihan bah itu tikus. Kamu ini. Dia pun cari makan bah itu. Nakahuli pa sila ng ano, daga. Ang liit pa naman sa daga. Siguro yung daga na yun, nag-ano pa yon. Nagdede pa yon. Yan, diniskartehan na lang natin kung paano natin i-ano, no? Kasi hindi naman natin mahila, wala na tayong tali. Naputol yung tali. Hindi naman 'to mabigat tong tractor na 'to. Siguro mga 3 tons lang. Karga siguro mga 1 tons. 4 tons lang siguro 'to lahat. So saglit, huwag kayong mag-alala. Hihilain natin yan. Kahit nandyan pa kayo lahat sa taas, mahila ko pa yan. Ay, mahila. Hindi na pala mahila, wala na palang tali. <laughs> Ay, beginilah kalau kami di kem. Kalau di kem ini memang ramai. Tapi itulah, haus kita dengan semendak. Ganito kami sa ano, sa Malaysia dati.
Dati pa to eh. Eh, ngayon lang ma-post sa YouTube. I-post ko to sa YouTube to. Para makita din yung mga remembrance natin, no? Yung mga kasamahan natin doon sa Malaysia. Pero yung nakagandahan doon sa Malaysia, eh, walang ano, walang magbantay sa atin magtrabaho, mga safety, ganyan. Wala yan. Basta kumakayod ka lang mag-isa doon, kung operator ka ng backhoe, ihatid ka lang doon mag-isa, pati helper mo. Eh, minsan walang helper, ikaw lang talaga. Tapos, pag-uwi mo, ay pagpunta mo ng trabaho, ihatid ka lang doon. Pag-uwi, alas 5 ng hapon, alas 4, bago ka kunin doon. Eh, kahit matulog ka buong araw, pwede kung gustuhan mo, kung gustuhin mo lang. Ang layo ang galing tong backhoe to, doon sa ano, sa Block 16. Dito nangyari to sa Block 1 to eh. Block 1. Isang oras din tong backhoe nag-travel bago ako nakarating dito. Kasi di naman pwede kung di natin ilabas tong tractor eh. Ito ang para kargahan ng mga bunga ng palm oil eh. Di makalabas yung mga bunga kapag ito ay ma-stranded. So kailangan natin ilabas to. Dito sa baba, gawaan ko ng daanan para makaano siya, makaangat, no. Eh, yung puno, wala na yung puno dyan sa harap. So ngayon, pag may daan na yan, makaahon na yan. Kung di siya makaahon, pwede ko naman itulak doon sa puwit. Muhar! Relax ba ka, Muhar? Janganlah kau bising-bising di situ. Keluar juga itu pokson itu. Tulak kamu itu tidak cok itu tayar. Kalau kamu cok itu tayar, keluar sudah itu. <laughs> Ay, kasihan, ada si Abang Kaling, si Atong, si Samil, si Eric. Dami-dami kami dito mga ano, mga kabakit, mga kapilingon, no. Eh, si ano, yung porma namin, yun ang si Atong, yung ano, medyo matanda na. Yung iba dito, mga sabiter, driver ng traktor, driver ng dump truck. Ito, na-miss ko na lahat to sila. Mga kasabay ko sa inuman to gabi-gabi. <laughs> Kasi doon yung area namin, yung site namin doon, ano, nasa gubat. Rek! Itulah kau tidak bawa tali ba, Rek? Coba kau bawa tali. Ang ingay naman natin dito, no? Ganun talaga ang trabaho. Buti na lang wala nang nangyari sa kanila.
Pag atras na sa tractor ay nagtingin na naman sila eh ang ano, antulin man na naman daw ng atras. Kasi yung ano, yung tractor na yan, yung handbrake niya, hindi na maganda yung ano, yung ngipin. Kaya siguro hindi masyado na handbrake, eh, konti na yung nakakagat sa ngipin. Ayun. Siguro pag ano nila, pag karga nila ng palm oil, nag-vibrate, vibrate, nag-pre yung handbrake, ayun, umatras na. Sarili, walang driver. Yan, kunting tiis na lang, makaahon na yan. Abang Dodong ba ito? Siapa tidak kenal Abang Dodong? Kalau Abang Dodong itu mana ada, tidak boleh itu. Abang Handsome Boy ba ito? Terkenal dia kalau di Sinpo. Sinpo Kota Marudu lah, bukan semua. Kalau Sinpo tempat lain dia mana dikenal. Kalau di sini orang kampung pun kenal dia. <laughs> Oo nga, yung dito mga tao dito, eh, lahat po kilala sa akin yung mga tao dito sa Bongbong Sato, sa Parita, lahat nakakilala sa akin, mga kaibigan ko lahat. Dito guys, kung ano, at tagbunga ng mga durian o mga prutas, naku po, magsawa ka talaga magkain ng mga prutas. Dami mga prutas tinanim ng mga native, mga taong ano, yung pure mga Malaysian. Dami mga tanim sila. Eh, mga kaibigan ko naman lahat, minsan nga, i-rental pa yung bako magawa ng mga ano eh, anong tawag yan, yung para sa lote nila, mag-level sa lote para tirikan ng bahay. Yan, kaya daming ano, kaibigan ko doon. Yan, kunting tiis na, gandang daan na, parang inaano na. Parang national highway na. <laughs> Cantik sudah itu Abang Dodong, sudahlah itu. Apalah Abang Dodong ini. Naik sudah itu. Lambat juga siap ini. Boleh sudah. Ba, naiklah kau Atong, naik. Kay kejap, kejap, kejap. Saglit lang, apak-apakan muna natin para lalo tumitigas yung lupa. Baka di naman makaahon ang traktor yan. Hindi, kaahon talaga yan. Eh, matibay ano naman yung traktor. Malakas naman talaga yan. Tingnan mo yung gulong, malaki-laki. Ah, siap sudah. Sige, Tong, pelan-pelan ya. Ay, mati engine. Ba't namatay yung makina? Yan. Ahon yan, parang wala lang yan. Tingnan mo si Kuya, oh. Yung si Purman. Yung Purman namin. Yan ang pinakamatagal dito nagtrabaho sa company na to. Siguro mga 30 years na siguro sa dito ng company na to. Mabait yan. Yan eh, tingnan nyo. Ay, labas agad. Wow, parang walang nangyari. <laughs> Parang walang nangyari.
Yan, uwian na tayo. Tamang-tama to, pag-abot sa bahay, alas 5. Buti pa sila, uwian na sila. Ako, isang oras pa ako makarating doon sa barracks. Yala, dalawa lang kami. Yala ba, kami pun masih kerja ba ini? Yala, kamu ikut semua lah. Aku anu, bawa balik juga ini backhoe. Dalhin ko na lang uwi yung backhoe, ha? Oo, dandahan lang kayo. Baka ano na naman kayo, ba mahulog na naman traktor sa ano, sa bangin. Kayo naman talaga, hindi niyo inaano, maayos yung ano, traktor. Buti na lang, hindi naman na ano, hindi naman nasira. Ba, okay lah. Bukan. Ano ba ito? Ya, dia di ujung sana. Kalau dia di sini limpas tadi, memang habis dia. Nasib ini selekoh. Jadi dia tidak terus. O, sige na mga kabakit, ano, thanks for watching. Bye-bye.